Hello there, Aries sign. Welcome to your monthly reading. This reading is for the month of June. Aries, Sun, Moon, Rising, Venus. Love reading for Aries. So Aries, hindi lahat ng Aries makaresonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Aries sign. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. So Aries, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placements. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate, especially your moon sign. So Aries, June love monthly reading. So titignan natin what is happening right now before tayo pupunta sa June. Ano yung pwede mangyari sa June or in the near future. So what is happening right now, Aries? Sa love life ninyo, Aries, Sun, Moon, Rising, Venus. I will going to pull oracle card sa side ng person mo. Aries, Sun, Moon, Rising, Venus. 10. I would do anything for you, Aries. So baka special yung number 10 sa inyo. Baka birthday mo, April 10. Or baka ng person na to, or baka anniversary ninyo 10. So, but it doesn't have to be, okay? So, let's see. Your relationship, heart's hidden secret. So, I can hear a song right now sa isipan ko. It's a song, classic song ng Backstreet Boys. Yung Anywhere For You. So, try nyo pakinggan yung Anywhere For You ng Backstreet Boys. That is in their first album. And tingnan nyo kung baka yung meaning ng song na yan is makarelate kayo dyan sa story na mangyayari dito ngayon. Second chance, reconciliation, making amends, opportunity. So, Aries. Let's see on your part, Island Time Wellness Oracle card. Situation ninyo ngayon. Aries, Sun, Moon, Rising, Venus. Photograph, looking at your photos, missing you, nostalgia, makes new memories. So, ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo? Aside sa I would do anything for you.
<laughs> Nagkatugma din talaga. Gagawin ko ang lahat, magkita lang tayo. I would do anything for you. So, <laughs> Aries. So, very obvious that this person really want you to come back, want you back in his or her life. And very obvious na merong second chance na pwedeng mangyari dito sa relationship ninyo. Kasi even ikaw, namimiss mo din yung person na to. So, namimiss mo siya and namimiss mong making new memories with this person. And I can see really like there is really an opportunity, or might be this person is taking the opportunity to offer you second chance, reconciliation. So, let's see what happened. Aries, June love reading. Aries, June love reading. What is happening right now? So, your person did take the leap of faith. Parang bahala na kung ano mangyayari, gagawin ko ang lahat, mapatawad lang ako ni Aries. Masisave ko lang yung relationship namin ulit. So, parang bahala na ako anong mangyari. I'm going to offer new beginning. I really want Aries to come back into my life and I want our happiness will come back na din. So, gagawin niya yung lahat. Maayos lang yung mga nawasak sa inyong dalawa, Aries. So, this is what is happening right now sa inyong Aries. You might be dealing with Leo, Libra, Gemini, Aquarius, or Capricorn. So, this person really want na magkaroon kayo ng reconciliation, pag-aayos. And siguro matagal din kayo nito. Might be madami din kayong pinagdaanan ng person na to. And cross-watcher, remember, pwedeng kayo to at hindi sila Aries. At hindi niya ginusto yung pag-alis niya. Labag sa loob yung pag-alis niya. And this time around, parang gusto niya na mag-proceed na towards sa mga naplanuhan ninyo before na hindi nangyari about could be engagement, could be mga pagpa-progress na relationship ninyo, might be to see each other as well, kung LDR man kayo. So, yun. So, ano ba nangyari? Ba't kayo naghiwalay? What happened?
So, ano bang nangyari? Bumigat yung sitwasyon ninyo. Dalawa. Feeling ko ex ang dahilan dito. And as a point din na yung mga pangako niya din na medyo hindi natutupad. So, until sa naging mabigat talaga to eh. Naging problema talaga to sa inyong dalawa. Until sa hindi na kinaya. And feeling ko nagkaroon na talaga dito ng desisyon na muna na maghiwalay. Maghiwalay muna talaga kayong dalawa. So, naghiwalay kayong dalawa and parang andun sa point na sobrang masakit yung paghiwalay ninyo. Masakit yung nangyari. Sobra kang nasaktan sa nangyari. So, remember, cross-watchers, pwedeng kayo to. Pero, yung person mo kasi naman is parang, and I think, na nag-offer siya ng new beginning towards an ex-girlfriend. Hindi ko naman naramdaman yung wife dito eh. Girlfriend. Parang ex-girlfriend na nagkaroon sila ulit ng connection. So, sobra kang nasaktan dito sa mga nangyari. So, but then, ito yung dahilan ng pag-aaway ninyo talaga. Nagkaroon ng clarity sa'yo. Tapos, doon, naghiwalay kayong dalawa. Ito yung nangyari dito. So, pero hindi naman to agad-agad na naghiwalay kayo. Feeling ko, nag-away pa kayo, nang nag-away. Tas okay, tapos nag-aaway. Hanggang sa feeling na mabigat na. Problema na talaga yung nangyayari. Hindi na siya healthy in a way, kaya may gumive up na talaga. Nag-decide na muna talaga na gumive up. So, this time, bumabalik siya. Naglakas loob talaga siya na bumalik kasi nga, ikaw talaga yung mahal niya. Gagawin niya yung lahat para mabalik ka sa kanya. So, <laughs> I can see here, Aries. Might be Aries, ikaw din nag-decide dito na umalis na. Okay? Baka ikaw din to na parang hindi ko na kaya. To, bahala ka na sa buhay mo. Parang ganun. So, I can see also here na Scorpio, you might be dealing with, or Sagittarius. So, let's see. Ano yung nararamdaman niya sa'yo ngayon?
So, mahal ka talaga niya, Aries. Ito yung nararamdaman niya. Mahal ka niya. Even Queen of Cups yung lumabas dyan. Pwede yan babae, pwede yan lalaki. Because this is general. So, mahal ka talaga ng person na to. Though, dumating talaga sa point na tumahimik muna din talaga siya sa mga nangyari. Nakapag-isip-isip kasi talaga siya dito, Aries, na nung time na hindi kayo nag-uusap dalawa, nakapag-isip-isip siya. And I think this person is also stalking you sa social media, could be checking up on you, asking you, I mean asking your friends, baka meron kayong mga kaibigan na napagtatanungan niya about sa'yo. So, mga common friends ninyong dalawa. And this person is like observing you, observing the situation, stalking you might be. And hindi naman talaga nawala sa kanya yung attraction niya towards you, Aries. And alam niya na isang araw while this person is talking or checking up on your social media, is alam niya isang araw kakausapin at kakausapin niya pa din ikaw. So, to give you parang pagkaayos na din sa inyong dalawa. So, mahal ka pa din talaga niya. Hindi naman nawala yung pagmamahal niya sa'yo, Aries. And kahit pa sabihin natin na may mga clarities dito sa part mo, hindi ka na inosente sa mga nangyari, pero para sa kanya, yun na nga, maglalakas loob talaga to siya na kausapin ka at ayusin yung mga hindi niyo pagkakaunawaan. Kasi feeling niya, gusto niya pa din talaga na mag-offer sa'yo ng new beginning talaga. And desidido siya dito na humingi sa'yo ng tawad at mahalin ka ulit at balikan ka. So, you might also be dealing here with Aquarius, Virgo, Pisces. Okay, so Cancer, Scorpio, Pisces also here. So, let's see. Ano yung nararamdaman mo naman, Aries, sa mga nangyayari ngayon? Mahal mo pa din naman siya. Nakaramdam ka lang ng parang Unfair sa mga nangyari. Pero, nakaramdam ka din dito, Aries, na parang ikaw siguro talaga gumive up dito. Na parang I need to end the cycle, na to have changes in my life. Kung yan yung gusto mo, bahala ka yan. Parang ganun. Kasi si Aries kasi madali kasi siyang makaintindi. Kumbaga, madali siyang bumitaw si Aries. Madali siya. Kung yan yung gusto mo, okay. Kahit mahal ka pa niya, madali siyang bumitaw. And, pero, Aries, nandito sa point na, yung sincerity ng pagbabalik niya, naramdaman mo din yun. So, parang na-miss mo din siya in a way. Ngayon na bumabalik siya, nami-miss mo siya ulit, nami-miss mo yung memories ninyong dalawa. So, <clears throat> parang meron ka pang feeling of, gusto mo pa din ipaglaban to kahit papano. Kaya lang, during those time kasi nasaktan ka talaga sa nalaman mo. Nasaktan ka talaga. And, but then, mahal mo pa din naman siya. Mahal mo pa rin siya. And parang nakikipag-usap ka naman sa kanya, Aries, hindi naman sa hindi. May communication kayong dalawa. Kaya nga, parang nararamdaman mo naman na yung feelings mo para sa kanya na mahal mo pa rin siya, namimiss mo siya. And parang andun sa point na nakikita mo sa kanya na nare-realize niya na din yung mga pagkakamali niya. So, let's see. Aries, you might have Pisces, Scorpio, Cancer in your chart, Libra, or Taurus. Okay, check your placements. So, tignan natin ano yung pwedeng mangyari this month of June. Love reading sa mga nangyayari sa inyo ngayon. Based sa mga nangyayari sa inyo ngayon. Dami. Aries. <laughs> Aries, I do anything for you. I don't want to lose you. <laughs> So, number 4. So, very obvious some of you here, yung birthday is April. Aries, April. So, pwedeng 4 is special sa inyo or number 14 is special sa inyo. So, it doesn't have to be. So, tingnan natin yung pwedeng heart's hidden secret ng relationship ninyo, Aries. Dami.
Peace. Balance, harmony, friendship. So, magkakaayos kayo this month of June or in the near future. Baka mag-aayos din kayong dalawa nito. So, let's see on your part. Take the chance, risk, being strategic options, not showing hands, gambling. Pero parang nagiging wise ka na dito, Aries, in a way. You're absorbing na sa mga nangyari. Though magkakaayos kayo, magkakabalikan kayo. Pero parang para sa'yo dito is like, observant ka na. Hindi ka na magiging katulad sobra before. So, ano yung possible na pwede mangyari? Ay, anong possible na gusto niya sabihin sa'yo this month of June or in the near future? Patawad, sinira ko ang mga plano natin. So, kaya nga, I'll do anything for you. I don't want to lose you and I'm sorry about what happened. So, parang ganon. Pero, nagiging wise ka na dito. Kumbaga, Aries, hindi man sa ino-obvious mo, pero para sa'yo parang go with the flow ka na lang dito sa pagbabalik niya. Na-observe mo siya and para sa'yo hindi na same as before na sobrang focus ka sa relasyon ninyo. Siguro nadala ka na din na nasaktan ka. So, depende to sa kanyang paano niya papatunayan na ayaw ka talaga niya nang mawala. Kasi si Aries, madali naman kay Aries na magtiwala ulit. Madali kay Aries yun. So, I can see here, see, you are a bit guarded na din dito, Aries. I mean, hindi ka na ganun ka sobrang same as before. Pero, at least, para sa'yo, ano ka lang, jamming-jamming lang ba? Go with the flow ka lang. And, pero you are a bit, ano na, hindi na totally same before talaga. Mararamdaman niya din siguro to kahit papano. Kasi si Aries, honest naman to magsalita eh. So, Medyo andun sa point na maiipit ka pa din sa sitwasyon in a way na patatawarin mo siya tapos iniisip mo yung mga nangyari. Kaya ganito yung magiging action mo dito. Parang go with the flow ka lang. Pero mababalik naman din sa balance yung sitwasyon ninyo. Kasi feeling ko, papakita naman talaga sa'yo ng person mo that he will always be there for you or she or he. So, parang papakita niya sa'yo yung maturity niya na nandyan siya para sa'yo to support you in a way. Intindihin ka niya sa kung ano man yung magiging reaction mo. And gagawin niya nga ang lahat para mabalik yung happiness ninyo, sparks ninyo, yung love ninyo sa isa't isa, yung closeness ninyo. And nagpaplano na din talaga to siya dito na maayos talaga ang lahat. Pero on your part kasi, Aries, minsan, okay, minsan, kaya nga dito, oh, take a risk, being strategic. So, may mga options ka din dito, hindi mo lang pinapakita na minsan nag-iisip ka din na umalis. Pero parang gumugulo din to sa isipan mo. Kasi madami din kayo pinagdaanan ng person na to. So, hindi naman maikaila, mahal mo din to siya. Kaya lang, sa mga nangyari sa inyo recently or before, parang nasa point na kasi sa'yo na minsan, hindi mo talaga maiwasan na mag-isip na baka gagawin niya to ulit sa'yo. So, parang nagagather ka always ng information always, ideas always, and somehow, you are trying your best naman na to be okay in a way. And waiting ka lang sa mga, <clears throat> feeling ko on your part, waiting ka lang talaga sa mga mangyayari. Ano yung, kung tutuparin niya ba yung mga promise niya na gagawin niya ang lahat para sa'yo. So, a bit magiging strict ka dito, Aries, sa kanya. And, pero yung person mo kasi, still meron pa rin ako nakikitang pag-aayusan nyo in the future. Kasi yung person mo, this person will not give up on you. Will not give up on you. So, I don't want to lose you kasi. And I would do anything for you. So, as I said, Aries, pakinggan ninyo yun kasi nung time na nag-open ako ng mga cards, naririnig ko sa isipan ko, parang yung kantang Anywhere For You from the Backstreet Boys. Pakinggan mo yun. Nasa first album yun ng Backstreet Boys. And try nyo, baka makarelate kayo sa song na yun. And might be yun yung pwedeng song ng person ninyo para sa inyo sa reading na to. Okay? So, And you might be dealing also with Taurus, Capricorn, Virgo, Aquarius, so Gemini, Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus. So Aries, that is my reading for you. Thank you and God bless.